So ngayon nga pala guys ay tayo na yung number one sa pinakamayaman sa laro na to guys, no? Kasi meron tayong five hundred fifty-six K point, so five hundred sixty-four na guys. So yun in-upload ko kaganina, yun yun. Tapos ito ngayon guys, tignan nyo guys, ito guys oh, um, K S B S H S G six, five hundred sixty-four thousand seven hundred. Din dito ako guys. Ito, oh, Supremo K S B S H S six. So ayan ako guys. So ayan, meron mga naglalaro dito and then medyo makukulit. And then um, tayo yung number one na pinakamayaman sa laro na ito. So ngayon ay um, maglalaro tayo nito guys. At umakit yung lava, kailangan ko na magmamadali. Kaso naglalagay yung cellphone ko. Makakasurvive ba kaya tayo? Hindi tayo makakasurvive dahil lubog na lubog na yung lava. So mag-aantay na lang tayo hanggang mamaya dahil lubog na lubog na and then naglalag pa tayo. So magantay na lang tayo. And then meron pa pala akong spin dito. Dalawa pa yung spin ko. So mag-spin na muna tayo mga pre. So sana makuha natin yung ano, hundred K, no? five K lang. So next guys. Next. Sana makakuha tayo ng one hundred K o kaya yung pets, no? Kasi hindi pa ako nabili talaga ng pets. So, fifty K. Woo! fifty K! Napakaangas talaga guys. Meron na tayong woo! fifty K. Meron na tayo six hundred. So tayo na yung pinakamayaman sa laro na ito, mga pre. Pinakamayaman. So close na muna natin yan. Mamaya na tayo mag-spin. Grabe guys, napakaangas. Tapos nandun pa yung statwa ko guys. Tignan nyo, mamaya papakita ko sa inyo guys ha. Statwa ko kasi yon. Supremo K S B S H G S six. Iisa lang yon. Ito ako guys oh. Ayan oh, Supremo A K S B S H S G six. So ayan guys, tayo yung unang pinakamayaman dito. So claim na natin tong lima. Tapos papakita ko sa lang kasi nag-iingay ito eh. So ayan guys. Wow, may gumagano pa. So may nakikipaglaban sa amin. So tatalo na tayo dito dahil masyado nang maingay. Woo! So pangit ko mag-game in Roblox, no? So pupunta tayo doon dahil tayo na yung unang pinakamayaman guys. Napakaingay nito talaga eh. Ayun oh. Tignan nyo guys oh. Ito ako guys, K S B S H G S six. Para malaman nyo, tignan nyo yung pera ko. six point two seven seven hundred K. Woo! Tapos ito, ito ako guys oh. Ayan oh. Tignan nyo yung damit ko, tignan nyo yung damit ko. So eto na, let's go na. Dahil dito tayo pumalpak kaganina.
So, let's go na mga pre. Yan na mga pre. Lumalakad na kami and then na-stuck ako dito. Pag nahulog tayo sa lava, talo na naman tayo sa napaka-easy level na to. So, dapat aggressive tayo and then yung wifi pa rin natin sa nagloloko. So, nalilito ako sa kanila kasi nag-ano sila sa pader. And then, ako, nahawa rin ako doon kasi nalilito ako, magkakapares kasi kami ng ano, ng avatar, guys, no? Magkakapareho ta-, magkakapareho kaming avatar. So, ako yung pinakamayaman sa laro na ito. At kung gusto nyo maglaro tayo, add nyo lang ako. Pangalan ko is Supremo.
Pizza!
Or, ang pangalan ko dati is K S B S H S G. So, so ayan guys, meron na tayong six hundred twenty-seven thousand seven hundred K.
Pizza! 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 Pizza!
So, masyadong maingay ito.
Pizza! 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 Pizza!
Masyadong maingay.
Pizza!
So, ayan oh.
Pizza! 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 Pizza!
Masyadong maingay sila. Then tayo yung pinakamayaman dito sa laro na to. Kaya kung gusto nyo maglaro, maglaro na tayo. Di pa ako nakakabili ng ano eh, pets eh. Kasi ito yung pets ko guys oh. Ito yung pets ko. two hundred K yan ah. two hundred K. two hundred K yan. two hundred thousand yan. So, pakita ko sa inyo. Ito yung pets ko. And hindi ko pa nabibili iba kasi ako bumili. So, all I want is two hundred fifty K and then bibili pa ako ng one million. So, mag-spin muna tayo bang hindi pa nagsisimula ng round. Okay, let's spin muna tayo mga pre. Woo! two K. Okay, next, next, next. Close muna natin, pre. Ooh, nalilito ako, pre. Nalilito ako. Uy, nahulog ako, pre. Nahulog ako, pre. Pre, nahulog ako. So, nahulog tayo, guys. Nahulog tayo. Wala tayong magagawa. So, ito yung statue ko. So, tignan nyo yung pera. Pagmasdan nyo yung pera ko sa pera niyan na K S B S. So, ayan yung riches. So, siya si D N A one eight zero three zero two. May pangalawa siya, meron siyang one hundred eighty-eight thousand eight hundred. Ako meron ako six hundred thirty-eight thousand two hundred. So, gagawin natin one million yan. Para tayo na yung pinakamayaman dyan sa buong laro na yan. Okay. So, mga nakapaglaro na ito, mga nakapaglaro na nito, um, pasensya na sa inyo dahil cellphone lang ang gamit ko. Di ko ginamit yung laptop. At, syempre, maglalaro tayo nito. Tayo ang pinakamayaman dito sa laro na ito, guys, no? At kung gusto nyo makipaglaro sa akin, let's go play!
Ano pang hinihintay nyo? Maglaro na tayo. So, yung pet nito, yung ano, yung lion, ano yan, hundred thousand yan. Tapos yung akin, two hundred thousand. So, tapos yung isa, five K lang yun. So, kumbaga ako talaga yung pinakamayaman dito. At merong pinakamahal na pet sa lahat ng naglalaro dyan. Di nga lang ako V I P. Di nga lang ako V I P, pre. Ako na talaga to eh. Sasabay na tayo sa ingay. So, yan na. Okay na, guys. So, Supreme Survive! So, spin na tayo habang meron pang oras. Oh, no. Spin. Okay. So, meron tayo nito. So, ito yung gusto kong bilhin sa susunod. Oh, ayan, oh. one million. So, nasa castle pala tayo. Let's go na. Nasa castle pala tayo eh.
Pizza!
So, di naman nabot. So, ito guys. Ayan, nagtutungtong sila lahat. Di naman tayo abutin dito. Oh no, abutin tayo pre. Buti lang guys is nakatungtong ako. Kundi mahuhulog talaga tayo. Okay. Yan na guys. Talo na tayo. Pwede na yan. So, ayan guys. Okay na guys. So, tignan natin kung ilang minutes na. So, seven minutes na to. Um, isang game na lang guys. Ikakata natin tong video na to. Okay, kasi patapos na tayo. So, ito. Nandito pa rin yung statwa ko. Ako pa rin talaga yung pinakamayaman sa kanilang lahat mga pre. K S B S H S six. Woo! So, ayan na pre. Okay. Baka mahulog kasi tayo kaya kailangan natin i-swipe-swipe yung camera. Kasi nakakalito. Nakakalito, di ba? Gaya yan, nalito tayo. Kaya hanggang doon na lang ang ating vlog. Paalam!